Taal Volcano muling nagparamdam, makapal na usok umabot sa higit 7,000 talampakan. Tahimik ang paligid ng Batangas nitong weekend hanggang sa biglang magbago ang ihip ng hangin. Mula sa bunganga ng Taal Volcano, isang malaking plume ng itim na usok ang unti-unting umakyat sa langit. Sa mga video na kumalat online, makikita ang tila higanteng ulap na dahan-dahang kumalat, umabot sa mahigit 7,000 talampakan at naging tanawin ng pagkabigla at pag-aalala sa mga naninirahan sa paligid ng lawa. Ang mga residente sa mga bayan ng Talisay, Laurel at Agoncillo ay nagsimulang maglabasan sa kanilang mga bahay upang silipin ang bulkan. Ang ilan, nag-live pa sa social media. Ang iba na may mabilis na naghanda ng mga emergency bag para sigurado. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ang naobserbahang usok ay bunga ng mahina ngunit patuloy na degassing activity sa loob ng main crater. Ibig sabihin, may mga gas at mainit na singaw na patuloy na lumalabas sa ilalim ng bulkan. Kabilang dito ang sulfur dioxide, isang chemical na maaaring makairita sa mata, ilong, at baga kapag mataas ang konsentrasyon nito. Noong Sabado, naitala ng PHIVOLCS ang mahigit 3,000 toneladang sulfur dioxide emission bawat araw, mas mataas kaysa sa karaniwang sukat sa mga nakaraang linggo. Ang ganitong antas ay indikasyon na aktibo pa rin ang sistema ng Taal, kahit wala pang senyales ng malakas na pagsabog. Ngunit kahit walang pagputok, delikado pa rin. Ang mga ganitong degassing event ay maaaring magdulot ng ashfall o pag-ulan ng abo, lalo na kung may kasamang ulan o malakas na hangin. Maaaring makaapekto ito sa mga sakahan, mga bubong ng bahay, at maging sa kalusugan ng mga bata at matatanda. Ayon sa mga eksperto, ang mga residente sa paligid ng Taal Lake ay dapat gumamit ng face mask o damp cloth kung sakaling makaranas ng amoy asukre o iritasyon sa hangin. Ang mga may hika o sakit sa baga ay mas dapat mag-ingat at manatili sa loob ng bahay kung may pagbuga ng usok. Samantala, pansamantalang ipinayo ng Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na limitahan muna ang mga aktibidad ng turismo sa Taal Lake area. Ang mga bangkero, tour guides at mangingisda ay pinaalalahanan huwag munang lumapit sa main crater island na nananatiling permanent danger zone. Bagamat nasa alert level 1 pa rin ang Taal, hindi ito dapat ipagsawalang bahala, sapagkat sa kasaysayan, ilang beses nang tila tahimik ang bulkan bago ito biglang sumabog. Matatandaan na noong Enero 2020, isang malakas na pagsabog ang nagpalikas sa libo-libong residente at nagdulot ng abo hanggang Metro Manila. Mula noon, naging mas mahigpit na ang pagmamanman ng mga eksperto gamit ang mga sensor, drone, at satellite imaging upang mabantayan ang anumang pagbabago sa ilalim ng lupa. Para sa mga nakatira sa paligid, ito ay isang paalala ng kahandaan na kahit tila kalmado ang Taal, ito'y may buhay na patuloy na gumagalaw.
Ang bawat pagbuga ng usok ay senyales na ang init sa ilalim ng lupa ay hindi pa tuluyang humuhupa. Kaya paalala ng PHIVOLCS, iwasan ang mga islang nasa loob ng Taal Lake. Panatilihin ang handang emergency kit. At higit sa lahat, sundan ang mga opisyal na anunsyo lamang mula sa ahensya at sa lokal na pamahalaan. Hindi pa naman kailangang magpanik. Ngunit kailangang maging maingat. Ang kalikasan ay may sariling paraan ng paalala at minsan, nagsisimula ito sa isang itim na ulap na dahan-dahang umaakyat sa langit. Sa ngayon, nananatiling mapayapa ang paligid ng Taal, ngunit lahat ay nakamasid. Sa gitna ng katahimikan, muling pinaalalahanan tayo ng bulkan na ang kahandaan ay laging mas mahalaga kaysa sa kaba.